Aray sisig cart. Tapos na. Bubog ho, are. Ayan, may pinto siya. Ang compartment buo ang kalahati. Kalahati ay open, hindi siya buo.
Ulo ni Gilog, may salagubang.
PM na po kayo mga idol sa gusto magpapagawa. At maraming maraming salamat sa inyo para ma-schedule na po kayo. Yan. Ari yung kanyang lutuan. Yan. Yan, lagayan ng sauce yung dalawa. Tapos dito may mga bilog-bilog ari din eh. Bilog-bilog. Ari sa tangke. Yan. Iyan siya magtatartar. May bubog ho yan. Ari pinto. Lalak po natin. Yan. PM lang po kayo. PM sa gusto mo papagawa. Maraming maraming salamat and thank you.